Hi guys! Panibagong araw na naman at ngayon may ituturo ako sa inyo. Alam ko maraming hindi pa nakakaalam nito. Ito yung mga payouts natin na nakalink sa PayPal na dumediretso doon. Ito na nga, madaming nagtatanong sa akin, madaming nag-message. Paano po i-transfer or ipunta sa GCash yung payouts natin sa PayPal? Ngayon, ituturo ko to sa inyo. Panoorin nyo yung video. Tapusin nyo to hanggang dulo para malaman nyo lahat ng details. First step, pumunta kayo sa inyong Chrome website. Search nyo lang po yung PayPal, then i-click nyo yung link PayPal. Ilagay nyo na yung email at password ninyo. After nyo input na lahat, ayan na, open na po yung PayPal ninyo. Makikita nyo na yung PayPal balance ninyo. Ito yung sa akin. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya itatransfer sa aking GCash kahit may bank account ako dyan. Kasi mas mataas kasi pag transfer ko siya dyan sa aking BDO account or UB. Next step na tayo. So, nakikita nyo naman yung PayPal balance ko. Guys, nakikita nyo yung PHP and USD. I-click nyo yung three button. So, ang nakalagay dyan is make primary, convert currency, and close currency. I-click nyo yung convert currency. Ayan na po yung lalabas. Convert USD to, so pipili na kayo dyan ng isa. So, syempre, Philippine peso para sa GCash. Click nyo yung Philippine peso. Ito na siya, guys. Transfer from USD balance to Philippine peso. So, ayan, i-click na natin. Ilagay na natin yung PayPal balance natin. Transfer na natin siya lahat into peso. Ilagay na natin yung 63.67 USD. So, ayan yung amount. 3483.33 peso. Converted na siya into peso, guys. Tingnan nyo. Ayan na, pagkatapos lahat-lahat, pinaka last step na tayo. Pumunta tayo sa ating GCash app. I-open nyo lamang yung inyong GCash. Punta tayo sa ating profile. Dapat nakalink mo na yung PayPal nyo dito sa GCash. So, paano nyo ba malalaman kung nasaan or nakalink ba yung PayPal nyo dito sa GCash? Pumunta kayo sa profile ninyo. Then, nakikita nyo yung my link accounts. Ayan na po. So, ayan nga, nakalink na po yung PayPal natin. Kung hindi pa nakalink sa inyo, i-link nyo na din. Bumalik na tayo at mag-cash in na tayo via PayPal. I-click nyo lamang yung cash in. Then, i-search nyo na kung saan, kung anong app yung gagamitin yung pang cash in. Siyempre, si PayPal ang gagamitin natin. So, ilalagay nyo na kung magkano yung amount na i-cash in nyo dito sa GCash. Pero, may charge po yan. Ang charge lang naman dito kay PayPal to GCash, nasa 45 to 48 pesos lang siya. Kaya ang kukunin nyo lang dito yung sasakto sa amount including the charge fee. Pag nakuha mo na or nasakto mo na kung magkano, then, ayan na, next mo na siya. Completed na, cash in na siya. Nasa GCash mo na yan. Papasok na po yan mismo sa inyong GCash. Ayan, cash in via PayPal. Ito po ay sa GCash. So, ayun lang, very convenient lang siya gamitin kung alam mo. Kaya kung hindi mo pa alam, panoorin mo to. <laughs> Check muna natin kung nawala na yung ating balance doon sa PayPal. Balik tayo doon sa ating PayPal dito sa Chrome website. So, ayan, di ba? Ito yung balance ko kanina. So, i-refresh lang po natin. Ayan, pumasok na siya sa GCash. So, ayun lang, sana po nakatulong. Alam kong mahaba to, pero at least, detalyado naman po at sana nakatulong po sa inyo sa mga hindi pa nakakaalam. Ipakishare na din, guys. Salamat! Thank you for watching!